Nakausap daw niya yung tatay mo.
Huwag na natin pag-usapan yan, ma! Walang kwentang tao yun! Kapal na mukha mo! May gana ka pang humarap dito! Kung andito ka, para maningil, dahil may nagastos ka sa bahay na to, sayong-sayo na! Usakin ko pa lahat to! Ah. Ang toxic sa trabaho ko ngayon.
Eh, alam mo naman, Mare, kung gaano ko kagrabe yung ginawa sa amin yan mag-iina. Tsaka tignan mo naman, Mare, ang laki na ng panganay ko. Na halos siya na yung bumuhay sa amin. O, di ba? O, tapos yung bunso ko naman, hmm, hindi siya kilala niyan, Mare. Alam mo yan. Pasok ka na ba, anak?
Ubusin ko lang tong kape ko.
Eh, okay ba mood mo ngayon, nak? May sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano ba yun, ma? Sige na, sabihin mo na.
Eh, anak, tumawag kasi yung ninang mo. Nakausap daw niya yung tatay mo.
Ano? Sabi ko na nga, be. Wala kang sasabihin maganda eh.
Eh, anak, ang sabi daw sa ninang mo, gusto daw tayong makausap. Kasi may malubha daw siyang sakit. At gusto daw bumalik sa atin.
Huwag na natin pag-usapan yan, ma. Walang kwentang tao yun.
Tao po.
Ano po yon? Sino po sila?
Ay, Neng, dito ba nakatira si Jelly Mendoza?
Ah, opo. Wait lang po.
Asan ba dito yun?
Ma? Ma?
Oh.
May naghahanap po sa inyo sa labas.
Ha? Sino daw?
Hindi ko po alam eh. Matanda lalaki po.
Teka, teka.
Bakit po?
Bakit nandito yan? Halika, Amanda! Masok sa loob.
Bakit po ba, Mama?
Amanda, kahit anong mangyari, kahit anong marinig mo, wag na wag kang lalabas ha. Dito ka lang.
Bakit po ba, Mama?
Basta, wag ka na matanong. Huwag matigas ulo mo. Dito ka lang.
Opo.
Halika, pasok ka muna rito.
Salamat. Napasok mo ako.
Oh, upo ka muna dyan.
Dito na lang ako.
Oh, sige, ikaw bahala. Eh, gusto mo ba na maiinom?
Hindi na, okay lang ako.
Oh, ano bang atin?
Ah, sino yung batang babae na nakita ko kanina?
Yun ba? Yun na yung bunso natin.
Ano pala yun? Malaki na rin pala.
Eh, ano daw bang sabi ng doktor mo? Pag-asa ka pa ba?
Meron pa naman daw, kaya lang ayoko na magpagamot eh.
Ba't nandito yan, ma? Sinabihan na kita, di ba? Ang kapal ng mukha mo! May gana ka pang humarap dito!
Nak, wag! Nak!
Paalisin mo yan, ma! Bago tamaan sa akin yan!
Nak, wag! Nak! May sakit siya, anak! Makinig ka muna! May sakit siya, anak!
Sakit? Dapat lang sa kanya yan! Kulang pa yan!
Nak, naman, anak. Saglit lang!
Nak! Nak, kalma muna, nak. Nandito sana ako para humingi ng tawad, nak. Total, inagastos naman ako dito sa bahay na to. Baka pwedeng kahit tagalinis na lang ako dito, nak.
Hindi ka namin kailangan! Naalala ko lang ngayon, yung ginawa mo sa amin ni Mama. Sinaktan mo siya. Pati yung panay kasugal.
Nak, wag, wag, wag. Anak, sandali! Akin na yan, anak! Akin na! Ano ba? Baka muna, anak!
Naalala mo ba? Yung mga time na talo ka sa sugal? Ha? Tinutukan mo ako ng balisong.
Nak.
Nak, sandali lang.
Yan.
Anak! Sandali lang!
Yung mga araw na pinahiya mo ako sa tropa, pinagubad mo ako. Tapos pinalabas. Dahil lalasing ka.
Anak, sa isang banda tatay mo pa rin siya eh. Baka pwede ka naman magpatawad.
Patawad. Tatay, asan ka? Asan ka yung mga araw na may umaaway sa akin? Asan ka yung mga gabing nahihirapan kami ni nanay? Asan ka nung gabing nahihirapan kami dahil inaapoy sa lagnat yung bunso kong kapatid? Asan ka?
Anak, please. Kung ayaw mo siyang patawarin, huwag mo na lang siyang saktan, anak.
Kung andito ka para maningil dahil may nagastos ka sa bahay na to, sayong-sayo na. Kung sa akin ko pa lahat to.
Tama na.
Kung papabalikin mo dito yan, ma, kami na lang aalis ng kapatid ko.
Nak, hindi mo kailangan umalis. Makikiusap na lang ako sa inyo. Baka pwede. Pag nabalitaan niyo wala na ako, ipagtirik na lang ako ng kandila. Para matahimik yung kaluluwa ko. Sana mapatawan niyo pa ako.
Buhay po pala yung tatay. Buhay po pala yung tatay. Buhay po pala yung tatay. Buhay po pala yung